Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon magpagupit dahil nga sobrang haba at dry na talaga ng mga buhok ko. Parang gusto na nila akong sukuan, be. Hala!
Surprisein ko si Daddy sa buhok ko.
ええええええ。
Pinapakita ko lang kung gaano kaganda yung anak mo ngayong araw.
Ang ganda nga sana ng panaginip ko ngayon, be, pero ginising ako ni mama kaya naputol. <laughs> Balak ko pa nga sanang ituloy ang kaso nga lang eh mas maganda pala yung gagawin namin for today. Sobrang dry and frizzy na nga talaga ng buhok ko kaya naman ayan kailangan na talaga akong kalbuhin. Huy, hindi! Feeling ko nga rin ay hindi bagay sa akin yung mahabang buhok dahil nga hindi siya bagay sa face shape ko. At isa pa, nagmamakaawa na talaga sila sa akin kaya naman ayan iti-treatment na natin sila. Nagtutbrush at hilamos na nga ako para nga talagang ready ready na akong gupitan. Nilinis ko na nga yung hair ko dahil nga hindi ito pwedeng basain ng ilang araw dahil nga magpapabrazilian si ate girl. At by the way, hindi nga pala tayo alis ng bahay para pumunta sa salon dahil nga ayan may magugupit na sa akin dito sa bahay. Mama Nora nga pala yung magugupit sa akin ngayon kaya naman ayan chinat na siya ni mama at pumunta na nga rin siya agad dito sa bahay. Malalaman niyo talagang sobrang tamad ni ate girl lumabas dahil nga ayan hino-home service na lang tayo. At isa pa, sobrang trusted nga talaga namin si Mama Nora dahil nga siya yung nagugupit sa akin before.
Chismosa sa bintana, oh.
Ang una nga palang gagawin kay ate girl ay syempre kulay ng kulay brown yung hair natin para naman glowing tayo. Huy! Sabi raw kasi nila kapag color brown yung hair mo ay hindi ka naiiwan. Chiris! Ay baka maniwala talaga kayo, magulat ako lahat tayo naka-brown hair na. Hala! Sorry naman na nga agad be kung wala akong kaayos-ayos dahil nga kakagising ko lang talaga nito at naghilamos sa toothbrush nga lang ako. Kitang-kita pa nga talaga yung dalawang pimple ko dahil nga sa kakapuyat. Dati nga talaga hindi ako nakakapag-vlog ng walang makeup pero ayan ngayon alam ko naman na hindi niyo ako huhusgahan. Sobrang komportable at attached ko na sa inyo, grabe na to. Ang dami pa nga rin nagtatanong sa inyo kung baha pa nga rin daw sa amin. Ay be, ilang araw na yung nakalipas kaya naman ayan talagang maaraw na dito.
Ang putla ko naman, ma.
Si Mama nga pala ay nakasilip lang sa bintana namin dahil nga nag-aalaga siya ng baby namin. Sumisilip nga rin pala ako sa gate namin para malaman ng mga kapitbahay ko na nagpakulay ako ng buhok. <laughs> As if namang may paki sila sa akin. Wala lang, para lang malaman nilang kahit wala na kaming pangkain na may pampakulay pa rin ng buhok si Eryan. Huy! Nagantay nga lang kami ng ilang minuto tapos ayan binanlawan ko na rin dahil nga mabilis lang naman siyang kumulay sa hair ko. Ay lagot ka na naman sa bantay ng school nyo, be.
Babanlawan ko na to.
Ikaw, gusto mo na yan. Okay na yan.
Okay na ba to?
Oo, oh, okay. Ano sa'yo?
Pagkatapos ko nga banlawan yung hair ko ay patutuyuin na nga gamit tong blower para nga magupitan na ako maya-maya.
No. Oh.
Ayaw nga.
Ha?
Malambot pa din.
Ang ganda nga rin ang ginamit sa aking pangkulay dahil nga ayan kahit na nakulayan na yung hair ko eh malambot pa rin siya. Tapos ayan nga pagkatapos naman nga tayong kulayan, iba Brazilian treatment naman nga yung hair ko. Ito nga yung magpapasmooth at straight sa hair ko dahil nga sobrang dry niya na. Hindi pa kasi pwedeng i-reband yung buhok ko dahil nga baka tuluyan na talaga akong makalbo. Kaya naman ang swerte talaga ng mga magaganda yung buhok dahil nga ang hirap kapag ka dry and buhaghag yung buhok. Hindi na nga pala babanlawan yung buhok ko para nga magstay yung buhok na nilagay sa akin. Ayan, papatuyuin na lang para nga mas ma-absorb ng hair ko yung gamot. Medyo inaantok na nga rin talaga ako dito dahil nga sobrang sarap kapag ka ginaganito yung buhok mo. Kailangan nga talaga ito yung tuyo yung hair ko dahil nga paplantsahin na to pagkatapos.
Ito.
Ayan.
Ano to?
Tinanong nga rin pala ako kung saan yung hati ng buhok ko para nga mas maayos yung pagkakaplantsa at pagkakagupit sa akin maya-maya. Tapos ayun ang sabi ko nga iklian na dahil nga ayoko na ng mahabang buhok at ang bigat ngang dalhin. Ganyan nga kahaba yung ginupit pero binawasan ulit yan kinamamayaan. Nung high school nga talaga ako ay ayokong ginugupitan yung mahaba kong buhok pero ngayon nga ay ayoko na ng ganun kahaba. Aabot na nga sa puwetan yung buhok ko nun pero pinableach ko nga kaya talagang nasira. Ang sabi nga nila mama, straight naman daw yung buhok ko dati, ang kaso nga lang nung ginupitan eh parang nagtampo daw. Akala naman talaga ng buhok ko ay may manunuyo sa kanya, bahala siya dyan. Yung kulay ko nga pala before eh color brown na hinaluan ng color red. Pero ngayon nga ang sabi ko purong brown na lang para nga hindi masyadong dark.
Ayoko na ng mahabang buhok eh.
Ha?
Parang lakas makahagard pag ano. Kasi di ba kulot ako? Ay, nagkukulot yung buhok.
Oh, nag-ano, nagwiwi.
Hindi nga rin talaga ako nababagayan kapag black yung buhok kaya naman lagi ko talagang pinapa-brown.
Tapos,
Tapos ayun naman na nga yung mga nagupit sa akin, mga split ends naman na yan. Banda rito naman nga pinaplantsa na yung buhok ko para nga malak na yung gamot na nilagay.
bawal.
Bawal nga ako magbasa ng buhok ng mga two to three days pero parang pabor pa nga yun sa akin. Huy! Ayan, ewan ko na lang talaga kung ipagpalit pa ako nito, ginawa ko na lahat. Hala! Pero syempre ginagawa ko naman to para sa sarili ko dahil nga deserve ko naman to, I think. Medyo matapang nga rin daw pala yung gamot na nilagay sa akin kaya naman ayun habang pinaplantsahan nga ako ng buhok ay umiiyak si Mama Nora. Kaya naman pumikit na nga lang ako para nga hindi mapunta sa mata ko yung usok. Kaya naman talagang saludo rin ako sa mga ganitong trabaho dahil nga sobrang hirap din talaga ng mga ginagawa nila. Biro mo ba sobrang init niyang plantsa na yan kaya naman talagang naka-gloves na sila. Tapos ilang oras nga rin silang nakatayo dahil nga ilang oras din nilang pinapaganda yung mga buhok natin. Minsan pa nga ay naluluto yung kamay nila sa mga gamot na nilalagay nila sa atin. Kaya naman shoutout nga pala sa mga parlorista dyan na talagang pinapaganda yung mga buhok ng customer nila.
Kaya naman,
Makapal nga rin pala yung hair ko kaya naman sobrang tagal din naming nagplantsahan. Pero ayan, pagkatapos nga ay sobrang ganda dahil nga straight na naman ang buhok ni Eryan. And si mama nga ay talaga nakasilip lang sa bintana dahil nga hindi siya makababa.
Kasi nag-dry yun, lagi niyang pinaplantsa.
hindi na nga ako magpa-plancha eh pag ano.
Tigilan mo yung plancha mo, mangyayari sa'yo, wala.
Ang gaan sa pakiramdam pag maikli ang buhok.
Bumili na nga akong gunting niya may ipin. Ako mag-
Yung baby nga namin na talagang nakasilip sa bintana dahil nga nagagandahan siya sa ate niya. Hala! O diba sobrang ganda na nga ng hair ko, kaya naman pwede na ulit barubalin. Chiris! Kailangan ko nga raw ng hair mask para nga ma-maintain ko raw yung ganda nitong buhok ko. Kaya mag-comment na nga lang kayo dyan sa comment section mga be kung ano-ano nga ba yung mga ginagamit nyong product sa hair nyo.
Ah, grabe.
Excuse me, dadaan lang ako ah.
Pagkatapos na pagkatapos ko ang ayusan ng buhok, be, lumabas na nga ako agad para nga makita na ng mga kapitbahay ko. Ala! Sayang naman tong buhok ko na kung di nila makikita agad, kulot na to sa susunod.
Excuse me ulit. Kulang kwatro, ma. Tayo.
O di ba nagpabalik-balik pa talaga siya sa eskinita nila, sobrang papansin. Pero ayun, pumasok na nga rin pala ako agad ng bahay dahil nga iintay natin si Daday dumating para makita niya na yung maganda niyang anak. Hala! Ay, nagpa-cute-cute na nga muna ako dito sa camera para nga hindi ko indahin na wala na pala akong pera. Huy! Tapos ayan, kinagabihan nga ay dumating na rin si Daday kaya naman nagpapansin na ako sa kanya.
Guys, papakita ko kay Daddy yung buhok ko. Kung ano magiging reaction niya. <laughs> Guys, sasurprisein ko si Daddy sa buhok ko. Di na? Ano yan? Bakit? Daddy na. Wait, tato pala dito.
えええええええ
Pinapakita ko lang kung gaano kaganda yung anak mo ngayong araw.
Ay, hindi na nga pala nabidyoan yung reaction ni Daday dahil nga na full storage na si ate girl. Pero ayun nga ang sabi niya lang sa akin, saan daw banda. O di ba parang hindi tatay, eh siya naman yung kamukha ko.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!